Ang iyong luha ay magbubunga ng kagalakan, Awit Kabanata isandaan at dalawamput anim. Nang lingapin tayo ni Yahweh at sa Sion ay ibalik ang nangyaring kasaysayay parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa, masasayang, nagsiawit, ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, tunay na dakila ginawa ni Yahweh para sa kanila. Dakila ngang masasabi, pambihira ang ginawa, kaya naman kami ngayon, nagdiriwang, natutuwa kung paanong inuulan itong mga tuyong batis sa sariling bayan namin, Yahweh, kami ay ibalik. Silang tumatangis habang nagsisipagtanim, hayaan mo na mag-ani na puspos ng kagalakan. Silang mga nagsihayong, dalay binhit na nanangis, ay aawit na may galak, dalay ani, pagbalik. Pagninilay, may mga panahon sa ating buhay na tila ba tayo ay nasa gitna ng isang matinding pagsubok, umiiyak, habang nagtatanim ng butil ng pagsisikap, pananampalataya at panalangin. Para tayong mga Israelita noon na nananabik sa pagliligtas ng Diyos matapos ang kanilang pagkabihag. Ngunit itinuro sa atin ng awit na ang pagtitiis ay hindi walang kabuluhan, sapagkat ang mga lumuluha habang nagtatanim ay magbubunyi sa panahon ng pag-aani. Ang Diyos ay tapat. Kapag tayo ay nagtanim ng pananalig sa Kanya, darating ang araw ng kagalakan. Marahil hindi natin agad makita ang sagot sa ating panalangin, ngunit hindi niya tayo kalilimutan. Sa tamang panahon, ang ating mga hinagpis ay mapapalitan ng awit ng pasasalamat, panalangin. Panginoon, sa gitna ng aking pagsubok, ako'y lumalapit sa iyo. Tulungan mo akong magpatuloy sa pagtatanim ng pananampalataya kahit ako'y lumuluha. Palakasin mo ang aking loob upang hindi ako panghinaan ng pag-asa. Nagtitiwala ako, O Diyos, na darating ang araw ng aking ani, ang panahon kung kailan ang aking mga panalangin ay magbubunga ng kagalakan. Salamat sa iyong katapatan at pag-ibig na kailanman ay hindi nagbabago. Sa iyo ko iniaalay ang lahat. Amen.